Iginiit ni Senadora Grace Poe na dapat muna na ipakita ang maayos na serbisyo at improvement sa mga train system bago ipatupad ang pagtataas ng singil pasahe sa LRT-1 at LRT-2. Ito ang naging reaksyon ng Chair ng Committee on Public Services sa gitna ng napipintong pagtataas nga ng pasahe sa LRT-1 at LRT-2 sa Agosto. Ipinaalala ni Poe na ang anumang dagdag pasahe ay mabigat sa bulsa ng taong bayan, partikular na sa mga estudyante at manggagawa na kapos sa budget at umaasa sa mas murang mass transportation. Sinabi ng senador na bilang isang private operated company, inaasahang ang operators ng LRT-1 ay patuloy na maglalagak ng puhunan sa mas maayos na train system upang kalaunan ay kumita ito ng malaki. Sa bahagi naman anya ng LRT-2, ipinaalala ni Poe na taon-taon ay naglalaan ang gobyerno ng bilyong-bilyong subsidiya para rito. Aniya, sa pagpasok ng budget deliberation, aalamin nila sa mga ahensyang sumasaklaw nito kung paano ginastos ang subsidiya at pinatitiyak na nabebenepisyuhan ang mga pasahero. Iginiit pa ni Poe na kung maganda ang serbisyo, darami ang pasahero kaya't narapat anyang maramdaman ang ligtas, komportable at modernong train system sa bawat biyahe bago maningil ng taas pasahe. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.